Magandang araw sa inyo. Ako si Dr. Benigno Manlapas, isang doktor na nag-aalaga sa ating mga nakatatanda. Ang luya at ilang pamilyar na sangkap ay makakatulong sa inyo na makatulog ng mahimbing at walang patid sa loob lamang ng 3 gabi. Hindi ito tungkol sa mga tableta o mamahaling gadget. Ito ay tungkol sa pakikipagtulungan sa inyong katawan, hindi laban dito. Bago tayo magsimula, nais kong marinig mula sa inyo saan nyo ito pinapanood at anong oras na diyan ngayon. Pakishare ng inyong sagot sa comments sa ibaba. At kung nagustuhan ninyo ang video na ito, pindutin ang subscribe button. Samahan ninyo ako. Ang susunod na ilang minuto ay maaaring magbago ng inyong mga gabi para sa kabutihan. Bakit nahihirapan ang mga nakatatanda na makatulog ng mahimbing? Pagkatapos ng edad na 60, ang paraan ng pagbuo at pamamahala ng inyong katawan sa pagtulog ay nagsisimulang magbago sa tahimik ngunit makapangyarihang paraan. Ang inyong utak ay gumagawa ng mas kaunting melatonin, ang natural na hormone na nagbibigay senyas sa inyong katawan na oras na para magpahinga. Kasabay nito, ang inyong circadian rhythm, ang inyong panloob na orasan, ay nagbabago, kaya mas mahirap makatulog ng maaga at manatiling tulog sa buong gabi. Ang mga pagbabagong ito ay normal na bahagi ng pagtanda, ngunit maaari kayong iwanan nitong hindi mapakali. Malaki rin ang papel ng inyong digestive system. Sa pagtanda natin, bumabagal ang panunaw at ang mga huling hapunan ay maaaring magpanatili sa inyong katawan na gumagana kahit matagal nang patay ang mga ilaw. Maaari nitong itaas ang inyong heart rate at dalasan ang pagpunta sa banyo. Idagdag pa riyan ang natural na pagtaas ng stress hormones tulad ng cortisol, na kadalasang dulot ng mga alalahanin sa kalusugan, pinansyal o kalungkutan. At ang inyong katawan ay maaaring manatiling naka-high alert kung kailan dapat itong nagpapahinga. Sa Cebu, nakilala ko ang isang mag-asawa, sina Jose at Lita, parehong nasa kanilang 70s, na matagal nang nahihirapan sa hindi magandang pagtulog sa loob ng mahigit isang dekada.
Sinubukan nila ang mga white noise machine, makakapal na kurtina, at mamahaling kutson. Tila walang tumagal na epekto. Si Jose ay madalas magising ng 3 ng umaga na puno ng iniisip, habang si Lita ay paputol-putol ang tulog, gigising na pagod at masakit ang katawan. Akala nila ay bahagi lang ito ng pagtanda hanggang sa malaman nila na ang kanilang mga gawi sa gabi, ang huling hapunan at pag-check ng email bago matulog ay nagpapalakas ng stress hormones. Nang magsimula silang kumain ng mas maaga, mag-dim ng ilaw pagkatapos ng paglubog ng araw at gumamit ng isang pare-parehong gawain bago matulog, dahan-dahang nagbago ang kanilang mga gabi. Si Jose ay nagsimulang makatulog ng 5 hanggang 6 na oras nang hindi nagigising. Ang mga umaga ni Lita ay gumaan at naging mas kalmado ang kanyang kalooban. Ang pagtulog ay hindi lamang tungkol sa pagpikit. Ito ay isang pundasyon ng kalusugan ng utak, memorya, at paggana ng puso. Ang mabuting pahinga ay nakakatulong sa pag-regulate ng presyon ng dugo, sumusuporta sa malusog na timbang, at nagpapanatili ng blood sugar sa ligtas na antas. Kapag bihira na ang mahimbing na pagtulog, nawawala sa inyong katawan ang gabi-gabing pagkukumpuni. Ang magandang balita ay kahit na matagal na kayong nahihirapan, maaaring bumuti ang inyong pagtulog. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga pagbabagong ito at paggawa ng maliliit na pagsasaayos, maaari ninyong bigyan ang inyong katawan ng mga senyas na kailangan nito para magpahinga. Sa tamang mga gawi, maaari pa rin kayong gumising na sariwa, malinaw ang isip, at handa para sa araw na darating. Ang luya ay higit pa sa isang pampalasa sa kusina. Ito ay isang pinagkakatiwalaang lunas sa mga kultura sa buong mundo sa loob ng maraming siglo. Kinukumpirma ngayon ng modernong pananaliksik kung ano ang dati nang nalalaman. Naglalaman ang luya ng mga natural na compound na tinatawag na gingerol at shogaol na may malakas na anti-inflammatory effects. Ang mga compound na ito ay makakatulong na mabawasan ang pamamaga na madalas na nag-aambag sa paninigas ng kasukasuan at pananakit ng kalamnan. Nagre-relax din sila ng smooth muscle tissue na hindi lamang sumusuporta sa panunaw, kundi nakakatulong din sa katawan na maglabas ng tensyon bago matulog.
Sa madaling salita, tinutulungan ng luya ang inyong katawan na makaramdam na ligtas para magpahinga ng malalim. Isang hindi gaanong kilalang benepisyo ay ang kakayahan ng luya na tumulong sa pag-regulate ng temperatura ng katawan. Sa pagtanda natin, nagiging hindi gaanong mahusay ang ating panloob na thermostat at ang biglaang pagbabago sa temperatura ay maaaring gumising sa atin. Dahan-dahang itinataguyod ng luya ang sirkulasyon, nagbibigay init sa malamig na buwan at balanse sa mainit na gabi. Para sa isang taong madalas magising dahil malamig ang kanilang mga paa, malaki ang maitutulong nito. Karamihan sa mga eksperto ay nagre-rekomenda ng humigit kumulang hanggang 2 gramo ng sariwang luya bawat araw na halos kasing laki ng isang pulgadang piraso. Ang sobrang dami ay maaaring magdulot ng pananakit ng tiyan o makipag-interact sa ilang mga gamot, lalo na sa mga pampalabnaw ng dugo. Laging matalinong banggitin ito sa inyong doktor bago ito regular na idagdag sa inyong routine. Naaalala ko ang pakikipag-usap kay Mang Jose, isang 72 taong gulang na retiradong mekaniko mula sa Batangas na matagal nang nakikipaglaban sa hindi magandang pagtulog. Ang kanyang mga gabi ay madalas na nagtatapos sa isang tasa ng itim na tsaa na akala niya ay hindi nakakasama. Ngunit ang caffeine kasama ng kanyang ugali na manood ng late night TV ay nag-iwan sa kanya na nagpapagulong-gulong sa loob ng ilang oras. Matapos marinig ang tungkol sa tsaa ng luya, nagpasya siyang subukan ito. Nagsimulang maghiwa si Mang Jose ng isang pulgadang piraso ng sariwang luya at pinakuluan ito sa isang tasa ng tubig sa loob ng mga 7 minuto. Nagdagdag siya ng kaunting pulot para sa tamis at ininom ito mga 45 minuto bago matulog. Sa unang gabi pa lang, napansin niyang hindi na gaanong hindi mapakali ang kanyang mga binti. Pagsapit ng ikatlong gabi, nakakatulog na siya ng 6 na dire-diretsong oras nang hindi nagigising. Sinabi sa akin ni Mang Jose na parang natagpuan niya ang isang nawawalang piraso ng puzzle. Ang aral dito ay simple. Minsan, ang mga sagot na hinahanap natin ay nasa ating mga kusina na tahimik na naghihintay na maalala natin sila. Ang dalisay na pulot pukyutan ay pinahalagahan sa loob ng maraming siglo, hindi lamang sa lasa, kundi sa kakayahang suportahan ang kalusugan.
Para sa mga nakatatanda, isa sa pinakamahalagang benepisyo nito ay ang pagtulong na patatagin ang antas ng blood sugar sa buong gabi. Kapag nananatiling matatag ang inyong blood sugar, nakakaramdam ang inyong utak na ligtas na mag-relax at maaaring maglabas ng melatonin. Ang biglaang pagbaba ng blood sugar ay maaaring gumising sa inyo sa kalagitnaan ng gabi. Ang dalisay na pulot ay iba ang pagkilos kaysa sa refined sugar. Mas dahan-dahan itong nasisipsip. Ito ay isang banayad na suporta na maaaring mangahulugan ng mas malalim na pagtulog. Gayunpaman, hindi lahat ng pulot ay pantay-pantay. Sa maraming grocery store, makakahanap kayo ng mga bote na may halong corn syrup. Ang mga ito ay kulang sa natural na enzymes at nutrients. Ang tunay na raw honey ay madalas na nagkikristal sa paglipas ng panahon, isang senyales na ito ay puro. Kapag pumipili, hanapin ang mga label na nagsasabing 100% raw o pure. Kung maaari, bumili mula sa isang pinagkakatiwalaang lokal na nag-aalaga ng pukyutan. Ang ideal na dami ay mga 1 kutsarita na iniinom 30 hanggang 45 minuto bago matulog. Ang susi ay moderasyon, lalo na para sa mga kailangang magbantay sa kanilang blood sugar. Si Aling Linda, isang 70 taong gulang na retiradong guro mula sa Laguna, ay halos sumuko na sa pag-asang makatulog sa buong gabi. Palagi siyang nagigising bandang 2 oras ng umaga na nag-iiwan sa kanya na pagod sa umaga. Matapos marinig ang tungkol sa epekto ng pulot, nagpasya siyang gumawa ng isang maliit na pagbabago. Pinalitan niya ang kutsarita ng asukal sa kanyang panggabing tsaa ng isang kutsara ng raw honey. Sa loob ng 3 gabi, nakatulog siya ng 5 hanggang 6 na oras nang hindi nagigising. Pagkatapos ng 2 linggo, bihira na siyang magising ng maaga. Sinabi sa akin ni Aling Linda na higit pa sa mas mabuting pagtulog, nabawasan ang kanyang pagkabalisa sa gabi. Ang tiwalang iyon na binuo mula sa isang simple at natural na ugali ay nagbigay sa kanya ng panibagong pakiramdam ng kontrol sa kanyang kalusugan. Ang Ceylon cinnamon ay isang pinahahalagahang pampalasa na nakakatulong sa sirkulasyon ng dugo. Ang mas mabuting sirkulasyon ay nangangahulugang mas maiinit na kamay at paa, mas komportableng temperatura ng katawan, at mas kalmadong nervous system. Lahat ay sumusuporta sa mas malalim na pagtulog.
Nakakatulong din ito sa katawan na pamahalaan ang antas ng blood sugar. Mayroong dalawang pangunahing uri ng cinnamon, Ceylon at Cassia. Karamihan sa cinnamon sa grocery store ay Cassia, na may mas mataas na antas ng coumarin, isang compound na sa malalaking halaga ay maaaring magdulot ng pinsala sa atay. Ang Ceylon cinnamon ay may mas magaan na lasa at mas mababang antas ng coumarin, kaya mas ligtas ito para sa regular na paggamit. Iminumungkahi ng mga eksperto ang mga 1/4 na kutsarita bawat gabi. Naaalala ko si Mang Roberto, isang 70 taong gulang na retiradong bumbero mula sa Pampanga na nahihirapan sa paggising ng maraming beses bawat gabi. Ang kanyang pangunahing reklamo ay ang malamig na pakiramdam sa kanyang mga paa. Sinubukan niya ang lahat mula medyas hanggang heating pads. Isang gabi, nagpasya siyang magdagdag ng isang kurot ng Ceylon cinnamon sa kanyang panggabing tsaa ng luya. Sa loob ng 3 gabi, napansin niyang nanatiling komportableng mainit ang kanyang mga paa sa buong gabi at tumigil na siya sa paggising dahil sa lamig. Sinabi sa akin ni Mang Roberto na ang maliit na pagbabagong ito ay nagbigay sa kanya ng kumpiyansa na maaaring bumuti ang kanyang mga gabi ng walang komplikadong paggamot. Paano pagsamahin ang tatlong simpleng sangkap sa recipe para sa mahimbing na pagtulog? Ang pagsasama-sama ng sariwang luya, dalisay na pulot, at Ceylon cinnamon ay lumilikha ng isang banayad at natural na tulong para sa mas mabuting pahinga. Kakailanganin ninyo ng isang piraso ng sariwang luya na may isang pulgadang haba, binalatan at dinikdik, 1 kutsarita ng dalisay na raw honey, at 1 puro na kutsarita ng dinurog na Ceylon cinnamon. Ang proseso ay simple. Ilagay ang luya sa isang tasa ng tubig, 240 ml, at pakuluin ng dahan-dahan sa loob ng impa hanggang 7 minuto. Salain ang luya. Pagkatapos, hayaang lumamig ng bahagya ang likido. Kapag mainit-init na ito, ngunit hindi na umuusok, ihalo ang pulot at cinnamon. Ang pagdaragdag sa mga ito sa huli ay pumipigil sa init na makasira sa kanilang mga benepisyo.
Ang pinakamagandang oras upang inumin ito ay 30 hanggang 45 minuto bago matulog. Mayroong ilang mga karaniwang pagkakamali na dapat iwasan. Ang paggamit ng masyadong maraming luya ay maaaring magdulot ng pananakit ng tiyan. Ang pagdaragdag ng pulot habang kumukulo pa ang tsaa ay sumisira sa mga kapaki-pakinabang na katangian nito. At ang pag-inom nito kaagad pagkatapos ng isang malaking pagkain ay maaaring magpanatiling masyadong aktibo sa inyong digestive system. Si Aling Nancy, isang 74 taong gulang na retiradong nurse mula sa Baguio, ay sinunod ang mga tagubilin ng eksakto. Pagsapit ng ikatlong gabi, nakatulog siya ng halos 7 na oras. Para kay Aling Nancy, ang inuming ito ay naging isang nakakaginhawang bahagi ng kanyang gabi, isang sandali ng kapayapaan sa isang abalang mundo. Bakit gumagana ang recipe na ito sa loob lamang ng 3 gabi? Ang dahilan ay hindi mahika, kundi kung paano ito gumagana sa mga natural na sistema ng katawan. Kapag ininom, dahan-dahan nitong ina-activate ang parasympathetic nervous system, ang bahagi ng katawan na responsable para sa pahinga at paggaling. Ang luya ay nagpapabuti ng sirkulasyon, nagpapainit sa katawan. Ang Ceylon cinnamon ay tumutulong na balansehin ang blood sugar. Ang pulot naman ay nagbibigay ng isang mabagal at matatag na supply ng enerhiya sa utak na pumipigil sa paggising. Ang kombinasyon ng tatlo ay lumilikha ng tinatawag na synergistic effect, kung saan mas malakas ang kanilang pinagsamang epekto. Maaari ring iakma ang recipe para sa iba't ibang pangangailangan sa kalusugan. Para sa isang taong may diabetes, ang mahalagang pagsasaayos ay ang pagbabawas ng pulot sa unang kutsarita. Para sa lasa, magdagdag ng 2 o 3 manipis na hiwa ng sariwang lemon. Para sa mga namamahala ng mataas na presyon ng dugo, gamitin lamang ang isang kurot ng cinnamon at magdagdag ng chamomile tea bag habang nagpapakulo. Para sa mga madalas makaramdam ng lamig sa kanilang mga kamay at paa, dagdagan ng bahagya ang luya sa 1 at 1 2 pulgada. Kung susubukan ang mga ito, magtago ng isang simpleng journal upang matukoy kung ano ang pinakamahusay para sa inyo.
At laging kumonsulta sa doktor kung umiinom kayo ng mga gamot. Ang mga gawi ay tumutulong din para mas gumana ang recipe. Isa sa pinakamakapangyarihang pagbabago ay ang pagbabawas ng pagkakalantad sa asul na ilaw mula sa phone screens at TV isang oras bago matulog. Panatilihin din ang temperatura ng silid tulugan sa pagitan ng 18 at 20 degrees Celsius. Ang isa pang simple ngunit makapangyarihang teknik ay ang 4-7-8 breathing method. Huminga sa ilong sa bilang na 4, pigilin ang hininga sa bilang na 7, at ibuga ng dahan-dahan sa bibig sa bilang na 8. Pinapakalma nito ang nervous system. May mga pagkakamali na nagpapabawas sa pagiging epektibo ng recipe. Ang pag-inom nito pagkatapos ng mabigat na hapunan ay isa. Ang paggamit ng mababang kalidad na sangkap tulad ng tuyong luya, pekeng pulot o cassia cinnamon ay isa pa. Ang kalidad ay mahalaga. Si Helen, isang 71 taong gulang mula sa Quezon, ay hindi nakaranas ng pagbuti hanggang sa palitan niya ang kanyang mga sangkap ng sariwa at mataas na kalidad na bersyon. Sa loob ng 4 na gabi, napansin niyang mas mabilis siyang nakakatulog at mas bihira ng magising. Payo sa kaligtasan. Kung umiinom kayo ng mga gamot na pampalabnaw ng dugo, blood thinners, gamot sa diabetes, o kung kayo ay buntis o nagpapasuso, kausapin muna ang inyong doktor. Ang luya at cinnamon ay maaaring makipag-interact sa ilang gamot. Kung nakakaranas kayo ng insomnia na tumatagal ng higit sa ilang linggo o may mga senyales ng sleep apnea, malakas na paghilik, paghinto ng paghinga, o pananakit ng dibdib sa gabi, humingi agad ng medikal na atensyon. Ang pinakamatalinong diskarte ay ang pagsamahin ang modernong medisina sa mga natural na pamamaraan sa ilalim ng gabay ng inyong doktor. Sa nakalipas na ilang minuto, sinuri natin kung paano ang tatlong simpleng sangkap, sariwang luya, dalisay na pulot, at Ceylon cinnamon, ay maaaring magtulungan upang suportahan ang mas malalim at mapayapang pagtulog.
Ang kagandahan ng diskarte na ito ay nasa pagiging simple at abot kaya nito. Hindi kailangan ng mamahaling supplements o komplikadong makina. Ang aral na nais kong iwan sa inyo ay ito: ang pag-aalaga sa ating kalusugan, lalo na sa ating pagtanda, ay hindi kailangan maging komplikado o mahal. Minsan, ang mga pinakamabisang solusyon ay matatagpuan mismo sa ating mga kusina, tahimik na naghihintay na muli nating matuklasan at bigyan ng halaga. Hinihikayat ko kayong subukan ang recipe na ito sa loob lamang ng 3 gabi. Ihanda ito ng may intensyon. Higupin ito ng dahan-dahan at bigyan ang inyong sarili ng pahintulot na mag-relax. Pansinin kung paano tumutugon ang inyong katawan. Pagkatapos, ibahagi ang inyong karanasan sa comments. Ang inyong kwento ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba na tahimik na nahihirapan na makahanap ng pag-asa. Habang ginagawa ninyo ang maliit na hakbang na ito, tandaan na ang pag-aalaga sa sarili ay hindi kailanman pagiging makasarili. Ito ay mahalaga. Naway maging kalmado at walang patid ang inyong mga gabi at ang inyong mga umaga ay mapuno ng enerhiya, kalinawan at kasiyahan sa pag-alam na pumili kayo ng isang simple at mapagmahal na paraan upang suportahan ang inyong kalusugan. Huwag kalimutang mag-subscribe at ibahagi ang kaalamang ito sa inyong mga mahal sa buhay.